Ako trabaho.
Ang ina mo. Yan ang ginagawa ko ngayon. Oh. Doon, ako nakapwesto. Yan, dyan. Diyan ako nakapwesto. Taas na yan, yan. Hindi doon sa taas ha. Hindi dyan sa taas. Diyan lang, diyan, diyan, diyan. Yan lang. Subukan ko lang mag, ano dyan, magpalitada sa may bintana. Yan o. Ha? Pakitin natin para sabihin nyo nagbibiro ako. Nagbibiro ako. Akala lang ninyo. Akala lang ninyo ay nagbibiro ako. Hmm. Hmm? Taas ano? Hmm. Hmm. Oh. Kapal yan.